Ay, matanggal na nga. Astilan.
Gahi.
Na.
Football eh, football.
Mokra na oh. Oh,
Kinikuha na eh.
Asa na
Bulo nun.
Huwag mekaniko niya. Balo mo tanggal. Astilan. Unsa may daot diyan na day?
Corn. Awas ang oil.
Astilanan. Si mga wala ng bulta. Linya ba, linya.
Naman mo na buhos, boss.
Ah, Ah.
Matindog yung isa, buhusan.
Sa may tawag diyan na day?
Ay, si tawag ko na kaya kaya kaya.